Okay, ito mga sir, Yamaha M3 naman yung ating gagawin. Gagawin natin dito sa M3 mga sir ay mag-overhaul tayo. Papalit tayo ng segunyal dahil may loose thread at may kiwang-kiwang na rin. Tapos lost compression na rin siya. Maghahasa tayo ng valvula. Kailangan natin. Dahil dito, tapos ano na rin, nakuha na rin siya. Nasira na yung spline. At kaysa ipagawa natin, kahit paano, medyo mababa lang naman yung presyo ng segunyal, eh, palitan na natin. Kasi magtatap overhaul lang din naman tayo, kaya sasabay na natin yan. Para kahit pa paano, malinisan lahat nung laman ng loob ng makina. Yan, naka GBT. Yan, loose thread na. Tapos, iba yung ano niya, ikot. Kaya pag-ihiwalayin muna natin ito mga sir para ma-check natin yung pinaka loob ng makina. At nakabili na rin lang tayo ng pisa. Yan, bola. At ito yung pulley. Tapos ito naman yung ano, yung drive piece. At meron tayong segunyal bearing. Ayan. Tapos itong box na to, ito yung ating segunyal. Yan yung ipapalit natin. Mamaya, makikita nyo yan mamaya. Pag-iwalay-walay muna natin yung chassis saka makina. Para hindi na humaba yung video natin, hindi ko na ipapakita kung paano ito paghiwalayin. Ilalabas na lang natin yung makina. Okay, ito na mga sir, pinaghihiwalay na nila yung kanyang makina at yung chassis. Ayan, ayan, ayan. Piniprepare na yung ano. Dahil ito yung pupuntiryahin natin mga sir. Kahit pa paano, medyo mabilis na yung pagtrabaho natin dyan. Dahil wala naman siyang radiator. Kaya mas mapapabilis tayo dyan. Ayan, tapos maya maya ito, paghihiwalay-hiwalay na natin yung makina niyan. Basta pinaka-importante mga sir, kapag once na nagpapahiwalay kayo ng makina, ay dapat mayroon kayong lagayan. Meron kayong pwedeng pagtabihan lahat ng pisa, at kung baguhan ka palang magkakalas nito, napaka-importanteng side by side mo dapat ang gagawin mo. Kung saan mo tinanggal, part dito, side dito, dapat dyan mo din ilagay lahat ng side na tinanggal mo. Kung part ng magneto, doon din. Mas maganda, bago mo siya kinakalas, i-video mo para Habang ginagawa mo siya at kapag ibabalik mo na at hindi mo maintindihan kung saan yung ibang pyesa niya, kung saan yung kuwan, at least balikan mo yung ginawa mo video para may correct mo yung ano, yung pagbalik mo din uli. Pag-iiwalay natin, natanggal yung tambutso, tsaka yung cover, mga plastic parts. Tulad ng engine cover na yan. Yung sa cooling system niyan mga sir. Okay, ito mga sir, kinakalas na natin. At ito yung isa sa mga kung bakit natin kinakalas or ipapalitan ng segunyal. Dahil dito, ayan, hindi natin mailabas ito at sira na rin to, nagagawa ito, pero yung parte dito medyo tagilid na. Straight, sira, tapos dito halos hindi mailabas ito kasi nagkaroon siya ng tatlong guhit-guhit dyan dahil doon sa ginagamit na aftermarket na washer. Kaya nagkaroon siya ng gatla. Kaya ito hindi mailabas, na dapat ang original nito na ilalabas mo siya ng ganyan. Kaya napaka-importante na dapat aware tayo kung gagamit tayo ng mga aftermarket, dapat sakto pa rin yung washer na dapat alam natin na kung saan natin nalagay. O yung mga hindi dapat ilagay, pwedeng ilagay lang sa pagitan ng ano, ng polar. Ito, mali yung paglalagay, nagkaroon ng gap, kaya ito, tatlong guhit ito eh. At ito, naiinis na si Kapulong dahil hindi niya na maitanggal to. Na dapat itong hugot to. Ayan, may kanal na siya. Nagkanal, kanal, kanal uli. Kaya hindi tumatanggal. Oh. Kaya kikikilin natin yan, pipilitin natin to para matanggal. Para matanggal natin to. Kasi andito yung timing chain na dapat tinatanggal kapag ka nagkakalas tayo ng makina. Yan. Okay, sa wakas natanggal din. Kaso kailangan na lang pukpukin na dito para matanggal na yung puller. At si Yamaha mga sir, baliktad naman kay Click. Si Click kapag ka once na babalik tayo ng segunyal, dito lagi. Si Yamaha, dito naman sa kabila. At ito yung naging problema kung bakit kahirap tanggalin. Ayan o. Nagkaroon siya ng gatla. Na dapat wala yan. Kaso nagkaroon na siya. Kaya papalitan na natin. Tatanggalin natin. Matik na pupukpukin natin dito sa may part na magneto para matanggal natin to. Para mailagay natin yung bago nating segunyal. Okay, tirahin mo na.
Kaya napaka-importante na dapat meron kayong mga ganyan-ganyan. Tapos medyo matatagalan tayo dyan sa paglilinis nga lang. Lahat naman puro paglilinis ang mahirap gawin or matagal gawin.
Hindi, yung ano, kumakain pa
Okay, ito mga sir, linisan muna natin yung pisa ng makina. Tapos sasalpakan natin yung bago natin sigunyal para mabuo natin. Okay, ito na yung bago natin sigunyal. Lalagay na rin natin yung sigunyal bearing. At syempre, doon yung mauuna. Kumbaga sa click, doon nauuna. Sa Honda, sa Yamaha, dito naman sa kabila. Kaya, kung ano yung ginagawa natin sa click, ganun din ang gagawin natin dito. Gagamit pa rin tayo ng butane. Paiinitin natin sa loob ng 15 minutes para maisalpak natin yung bagong sigunyal. Kung papansin nyo, yung bearing din, sa kabilang side din yung nakahiwalay na bearing. Kaya lalagyan natin ng langis. Saka natin siya ilulubog. Kung ano yung ginagawa ko sa click, ganun pa rin yung gagawin ng paglubog ng bearing. Kahit na hindi natin ipapress yan, dalhin na machine shop para mailubog yung bearing. Kahit sa atin, kung alam natin yung gagawin natin, kahit tayo, pwede natin ilubog para makatipid tayo. At hindi yung gastos ng gastos. Maliit na yung part na magneto eh. Yan yung bearing niya, maliit. At ilulubog natin sa part ng sigunyal na para maisalpak natin doon sa natin. Sa crankcase. Yun oh, may nagtago. Pampatanggal ng ano yan, pagod. Okay, nalubog natin yung bearing. Tapos doon sa lumang sigunyal, tatanggalin natin yung ito, yung gear. Gear yan sa ano, sa oil pump. Yan, matic, gagamitin natin ng ano, ng press. Kasi mahirap tanggalin yan. Sasalang natin doon sa press natin. Okay, tanggalin ko muna. Yan, tanggal ko na yung ano, yung gear pump. Tapos yan, ilalagay natin doon. Tapos ipupukpok natin uli. Yan. Gear yan para sa pump.
Okay, ayan, bibitin na natin, mga sir. <laughs> Para mailubog na natin yung segunyal. Ibibitin natin yan sa loob ng 15 minutes. Saka natin ilulubog yung ating bagong segunyal. Okay, sasalpak na natin. Mauna yung sa bearing ng ano, magneto. Ayan, salpak na natin. Okay, tanggalin mo. Puma, puma. Okay na. Yan, kapag pinainitan natin ng butane, madali na lang natin siyang maipapasok mga sir. Palamigin natin yan, lalagyan ng beta gray at pero huwag niyo kalimutan yung ano, yung dowel para hindi ma-deform yung ano, yung ating segunyal. At isasalang naman natin dito na. Okay, ito mga sir, lagyan na natin yung ating segunyal na buo na natin. Iniigpitan na lang yung tornilyo. At susunod natin yung oil pump saka yung cover niya para maisalpak na rin natin yung black piston ring. Okay, ito na yung Yamaha mga sir, nabuo na ni Kapulong yung makina. At ang kulang na lang dyan, yung part ng CVT na lang. At all goods na. Mapapansin nyo, ayan. Okay, dapat ganito. Hindi tulad nung bago natin siyang kalasin, talagang totally hindi mo ito mailabas kasi nagkaroon na siya ng gatla. Na sa katagalan, baka mabali na or bumaluktot. Kasi isa rin yan sa pinaka number one na ano, na nagkuku ano, parang yung bigat. Kaya dapat aware kayo doon. Tapos lalagay na natin dito, gilid, tapos CVT. CVT niya, bago na rin yung ilalagay natin. Stock yung pulley ang gagamitin pa rin natin dahil stock, number one na pinaka okay na okay. Kung panghanap buhay. Kung pangarera, hindi ka pwedeng mag-stock. Ano ka pa rin dapat? Aftermarket. Yan. Para ma-assemble na natin dyan, maisampa na natin at para makuha na rin. Okay. Tapusin muna natin yung panggilid, tapos mamaya isalpak na natin. Okay, ito mga sir, pagsama na natin yung chassis sa kayong makina. At ito, ay balik na rin natin yung upuan. Tapos ngayon, papaanday naman natin. Okay. Malayo na yung bago natin kalasin to kasi pag start mo pa lang, talagang kusang namamatay or di kaya late yung RPM.
Ayan, goods na goods na. Hindi na rin siya nag-loose compression. At maganda na rin yung hatak nito. Ayan. Okay na, dito na nagtatapos yung video natin sa Mio i na 1.3, ay na M3 pala. Okay, maraming maraming salamat mga sir. Share mo na rin at subscribe mo na rin mga sir para lagi kang updated sa video natin mga ganito. Pati sa click, ibang motor. Okay, salamat, salamat.